Good morning mga ka sissie. So, day seven tayo ng Ramadan. So, naghatid ako sa school. Ayan. Then, dumating na ang aming gulay pang isang linggo. Yan, day seven tayo guys ha, day seven. Yan guys. Kita nyo ba? Yan, day seven tayo, day seven. So guys, bye. Of course, syempre, bago mag-bye-bye nga pala. Yan. Nakahanda na rin ang aming manok. Yes, ang ingay naman ng rep. Bubuksan. Yes. Yan, nakahanda na ang aming manok para mamaya. Kasi talagang pinalabas to. Pinalabas ko to kasi nga tuwing naghuhugas siya, ang tigas pa, yelo pa siya. So sabi ko, bago tayo matulog, maglabas ka na ng manok. Takpan mo na lang. Diba? So, ayun, matigas pa rin naman siya. Guys, may yelo pa siya. Matigas pa siya. Ayan. fifteen pieces to guys, fifteen pieces. Ayan. Update ko kayo mamaya ulit.
So guys, eto na ang ating karugtong ng day seven. Siyempre, of course. Yes. Dum-, dum-, umalis na yung aming mga niluto. So, meron pa dito. Yan. Patayin ko na. Yan ang tinatawag na marag abyad. Uh-huh. Then, of course, gumawa na kami ng tomatoes. Yes. Pakulo na kami ng tomat. Gigilingin yan mamaya. Yan ang sinasama namin sa marag, guys. Kung nakikita nyo, laki ng kaldero, di ba? Kasya tatlong tao. No, dalawang tao lang kasya dyan. Yan. Yan. Ito ang ulam niya. Yes. Then, ito ang chorba. Yan. Ubos na. Yan. So, ito marag. Para naman to bukas. Yan. At sa isang araw. So, ang ginagawa namin dito, guys, yung marag, guys, niluluto siya sa malaking kaldero. So, hinahati siya pang tatlong araw. Kaya, guys, para medyo madali ang aming trabaho. So, ayan na lang ang hugasin. So, mamaya, update ko kayo pag dumating na yung mga juder. So, lukat naman, lukat naman the floor. <laughs> Lukat naman the floor. Yung floor namin, kita nyo, guys. Malinis pa yung labas. <laughs> Pero okay lang yan, guys. Mamaya, aanuyan ko yan, bubuhusan ko yan ng tubig sa Clorox. Update ko kayo pagdating ng aming juder. Ang alaga ko, miskin. Kawawa naman. <laughs> Kanina pa siya, hindi ko siya pinatulog para diretso tulog mamaya. So, ayun na nga guys. Ito na ang aming hugasan. Yes. Up.
Sinulain ka, okay?
<laughs> Yan na hugasin namin. Yan guys. Kita nyo?
Yan, us-us. Then, ako naman ang ginagawa ko is, yan, naglagay na ako ng sabon at Clorox sa aming
Oh, tata, sup, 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 gadir. Kabir!
maingay lumati.
Gadir, kabir!
Yan. Ito, tapos na to guys. Tapos yung nasa labas ng mga lalagyan ng kape, yon. Tapos na rin. So, eto na ako. Yan. Nilagyan ko na siya ng sabon, Clorox. Kaya yan, start na. Bye-bye!